Ito na mga chong, pag-usapan natin ang magandang adjustment sa second half at ang paghalimaw ni Justin Brownlee versus China. Sa first quarter pa lang ay nakita natin na talagang well-scouted tong si Justin Brownlee. Masasabi natin good job sa part ng China ang mahigpit ang pagbantay sa kanya ng mga ito. Mahawakan man niya ang bola ay may second defender lagi na nakaabang sa kanya. Lumamang nga dito ang China ng 9 at nakahabol naman ang Gilas at natapos nga ang first quarter na dalawa lang ang lamang ng China. Pagdating nga ng second quarter, ay sunod-sunod nga ang mabilisang transition offense ng China. At siya namang bagal ng pagbabahad ng depensa ng Gilas. Makikita nga natin dito na 5 ang nakapula at 3 ang nakaputi. Dito sa play na to, ay makikita natin na nag-run nga ng spin action ang mga Intsik. Magandang back screen yung Chinese na binigay niya kay Junmar at nakapag-dive nga ang tao nito sa ilalim at nakakonvert nga ng and one. Matapos nga itong ma-foul ni Junmar ay nagpunta ito ng free throw at naisablay niya naman ito. Pero nakuha niya naman ng offensive rebound. At napunta nga sa two-man game at nag-under nga si CJ Perez sa kanyang depensa at tumira nga ng tres. Sa possession ngang ito, nagbigay sila ng 5 points para sa China. Dito ipapakita natin yung mga klase ng depensang ibinabato nila kay Justin Brownlee. Dito makikita natin na nag-set ng screen si Junmar. Dininay naman ni Justin Brownlee ang ball screen at sumubok nga itong umatake sa baseline. At biglang nag-slide nga rin yung tao ni Junmar para harangan ng baseline nito. At makikita natin yung perimeter defender na number 77 ay nag-adjust para harangin si Junmar. At nag-back and one nga rin sila kay Brownlee na habang tinatao siya ng number 26, ang mga kakampi naman dito ay nakasona. Kitang-kita naman natin na grabe ang pag-deny nito ng bola kay Justin Brownlee. Kahit makuha ni Brownlee ang bola ay nakakapag-contest pa rin yung bantay niya na maayos. At ito pa yung isang sa mga nagpahirap sa Gilas. Simula pa lang ng first quarter ay nagbigay na ng ball pressure ang China. At madalas din nilang atakihin ang drop defense ni Junmar. At dahil nga sa higpit ng bantay nila kay Brownlee at talagang binabarhan ng kanyang mga driving lane, kaya nagkakaroon siya ng mga ganitong turnover. Hindi lang kay Brownlee, maganda rin ang mga closeout nila sa ibang kakampi nito. Kaya hirap na hirap din silang tumira sa labas. Bibihira lang yung mga open shot nila at di pa pumapasok. Samahan mo pa ng mabilisang transition offense ng China. Kaya natapos ang first half na lamang ang mga Intsik ng 18.
Pagdating nga ng third quarter, ay tinarget talaga nila ang depensa ni June Mar. Dalawang sunod na possession na talagang naiskoran sila dito. At hinahanap talaga nila yung depensa ni June Mar. Buti na lang sa play na ito, magandang help defense ang naibigay ni Justin Brownlee at ni Scottie Thompson. Kaya naitapon ni Lawlaw yung bola. Para sa akin, ito ang umpisa ng pag-init ni Justin Brownlee na nag-umpisa sa two-man game nila ni June Mar. At ito na rin yung mga time na pumapasok na rin ang tira ni CJ Perez. At sa pagkakataong ito ay nagkalituhan ng China sa pagdepensa sa two-man game ng Gilas. Sa pagkakataong ito, isang high pick ang binigay ni June Mar at inatake na rin ni Brownlee ang bigs ng China. Umpisa na nga ang pag-iinit nito. Nag-uumpisa na nga rin sumablay ang mga in-check at nakakapuntos na rin tayo sa fast break. At dito ngay makikita natin ang mga Chinese na nag-set ng horns play. At tingin ko dito medyo nagulat na ang China dahil nagkakaroon na ng switching ang Gilas. Medyo nakakasabay nga rin sa depensa sa perimeter si Kouame. At gumanda na nga rin ang effort sa mga pag-contest nito sa mga tira sa labas ng mga nakapula. Kaya natapos ng third quarter, natapyas ng Gilas ang lamang ng China sa 12. At dito sa play na to, makikita natin na medyo malayo ang distansya ng bantay ni Brownlee sa kanya. At isang magandang screen nga ang ibinigay ni Newsome. At dahil nga dito, hindi siya makakalapit kay Brownlee. Kasi once na nangyari yon, may o-open dito si Newsome sa loob. Magandang relocation ni Brownlee sa top of the key at good find naman para kay Alas sa kanya. At masasabi natin sa quarter na to ay magandang hugot si Kevin Alas para sa Gilas. At dahil nga sa switching at magandang depensa din ni Kouame sa mga guards ng China, ay nabawasan na rin ang option ng China sa opensa. Dahil madalas ito ang play nila pag si June Mar ang nasa loob. At ito yung isa sa magandang adjustment ng coaching staff ng Gilas. At ang isa pang adjustment ni Tim Cone ay nung nag-umpisa na ng full court pressure ang China. Naging magandang kombinasyon ng tatlong guard na nasa loob dahil naibababa nila ng maaga ang bola. At dito ay nagkaroon pa nga ng magandang space si Brownlee para sa isang tres. Gumanda nga talaga ang depensa ng Gilas dito simula nung nag-switch sila sa lahat ng play ng China. Hirap talaga silang hanapin yung mismatch, kaya nagsisettle na lang sila sa gantong tira. Under 4 minutes nga, ibinalik uli si June Mar. At yun na nga, inatake na naman uli nila ang depensa nito.
At dito nga hindi na rin nakareact dito sa depensa si Junmar. Nahabol naman to ni Kevin Alas pero natawagan naman siya ng foul. Buti na lang sablay yung dalawang free throw ng Incheck. Sa pagkakataong to, talagang take over na si Justin Brownlee. Muntik pa nga magka-turnover dito. Buti na lang na-drive pa niya at naipasok ito. Talagang nagtuloy-tuloy ang pag-aapoy nito. Sa pagkakataong ito, walang help defense na dumating at talagang sinamantala niya ang isang taong nagbabantay sa kanya. Magandang separation na step back 3 ang kanyang nagawa at naipasok niya pa nga ito. Sa huling possession na to ng Gilas ay lamang ng dalawa ang China at isang screen nga ang ibinigay ni Kouame. At humabol nga ang dalawang nakapula at isang malupit na pull-up 3 ang kanyang binitawan. Masasabi talaga natin na ilang beses nang ginawa ito ni Justin Brownlee sa kanyang career. Matindi ang pag-take over dito ni Brownlee sa second half. Siguro kung wala si Justin Brownlee, malamang uuwi na ang Gilas. Nabanggit nga din ni Tim Cone sa kanyang interview na mismong siya ay nawalan na ng pag-asa at buti ay yung mga players ay hindi. At talagang pinaiyak ni Justin Brownlee ang buong China, lalong-lalo na yung mga nasa arena. At napakagandang adjustment ang ginawa talaga ni Tim Cone ng second half. Anong masasabi niyo sa larong to, mga chong? Comment down below at pag-usapan natin. Hanggang sa susunod na video. Peace!